Kana bang wala ka na mabuhat sa imong kaugalingon, magdula na lang ta sa snow.
Ayos na siya, oh. Grabe, bay. Oh, ang tigas. Oh, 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 oh. Grabe. Ah. Oh my God. Nababaon yung paa ko. Oh my God. So, hello everyone! Welcome to my YouTube channel. At ngayon ay gagawa tayo ng uh, barefoot on snow. Makikita nyo dun sa likod. Actually guys, um, today is my ano ako, my winter dins, uh, winter service. Kaya lang kasi, um, ayaw ko sanang mag barefoot on snow. Kaya lang, ano, kasi kulang pa yung tulog ko. Pero, um, parang pawala na yung snow. Kaya nagme-melt na. So, iniisip ko, sige na lang, I need to do it now. So, good luck. Good luck to us. Parang naging ano ko na kasi to siya. Naging routine. So, we will see. We will go outside. And ang, ay, naku Lord, ang lamig, ang lamig, lamig. Basa yung snow. Basa yung snow. Tingnan nyo. Super basa. Ah. Oh my God. Nababaon yung paa ko. Oh my God. Oh. Lamig. Yan. Buh. Medyo ano siya. Oh my gosh. Mag-TikTok tayo. Okay. Awa. <laughs> Ang sakit ng paa ko, guys. Basa kasi yung snow. Yung snow is very basa. So, basa at saka frozen. Frozen siya. Massage. Massage, massage.
Agay, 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 agay. Sakit uy. Lantaw. Hindi kasi siya, hindi kasi siya ano, tawag dito, frozen kasi.
Numb na akong tiil ani. Parang wala na akong naramdaman. <laughs>
Oh my gosh. Ang ganda ng bulak, ah, bulaklak ng kuan. Sakit guys, kay kuan siya. Basa. Tingnan niyo yung paa ko. Oh. Nag-ano na siya. Sakit siya kasi ay ano siya oh. Ice kasi siya, hindi siya yung snow na dry. Hindi siya yung snow na dry. Nagnamb na yung paa ko. Pero ano siya, sa umpisa lang siya medyo ano, tapos mamaya-maya parang ano na siya. Ting, kita nyo oh. Pinkish na yung paa. Maganda to sa ano eh, sa blood circulation. So, tingnan nyo, <laughs> oh, tingnan nyo yung ano oh, yung kapal ng kuan oh. Oh my gosh.
Ay, so, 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 so. Tingnan niyo ang paa ko, ma. Mapula na. Pula na ang paa. So, dito hindi na siya masyadong malamig. Kasi nga kanina parang mas malamig kung nakatapak dito. So, parang hindi mo na mafe-feel yung lamig. Oh, ganun pala yun, no? Parang, ano lang, namanhid na ba? Parang pag-ibig lang. Masasaktan ka sa umpisa. Tapos, pag nakasanayan mo na, parang baliwala na. <laughs> Nakahugot. Okay. Ay, tingnan nyo. Parang mga <laughs> ito yung grabe, oh. Wow. Ah. Oh my gosh. Uy, may salad kami dun. Agay ko. Oh. Oh. Nagme-melt siya na siya ng kuan. Ito yung pinaka ma mas cold talaga to. Ito talaga yung pinaka cold na barefoot ko sa snow. Kasi ano, kita nyo? Tingnan nyo yung paa ko. Oh, oh, oh. Ang lalim. Oh my God. Ayan na, ayan. Namamanhid yung paa ko. Pero, masarap yung pakiramdam pag galing siya sa, sa snow sa labas. Tapos, papasok ka sa loob ng bahay. Tapos, ano, mag-melting at yung mafe-feel mo na yung mafe-feel mo na yung init ng, anong tawag dito? Floor. Tapos, ayan. Nice feeling siya. Kaya parang bumabalik yung, parang mafe-feel mo yung blood circulation mo. Parang mafe-feel mo na may mga k-k-k Sa paa. Ayan ang importante guys, na before kayo gagawa ng ganito sa lamigan para hindi kayo magkasakit, gawa na kayo ng tea, mainit na tea, and gawa na kayo ng warm flashe, mainit na tubig po yung nasa loob. So, para lagay ko to sa tiyan at ito, i- iinumin ko. So, aking ginagawa, ilagay ko siya dyan, ganyan, para babalik yung warm ng ating katawan at hindi tayo magkakasakit. Yan po yung aking uh, tips para malayo sa sakit.